What's up mga kabagang, another reaction video na naman ang inyong matutunghayan at ilalapag ko sa inyo, no? Pero ito guys, no, unahan ko na kayo. Ito ay typical, ay, hindi ito typical, okay? Hindi ito typical na mga artista or mga singer, mga rapper, or kung ano mang mga nasa mainstream na artist yung ating i-react. Ito guys, random girl na parang nasa handaan lang siya. Pero guys, putik. <laughs> Hindi basta-basta tong ating i-react to. Itong babae na to. Di ko alam kung ano name niya, pero nakita ko lang siya sa TikTok. So kung may nakakaalam sa inyo kung sino siya, ibagsak niyo yan sa comment section para makita natin. Baka may mga iba pa siyang cover, no? Tingnan natin yung kanyang talent pagdating sa pagkanta kasi pag mga gantong random lang sa TikTok tapos ganto yung mga kalidad guys, medyo ito yung hinahanap nating mga reaction video na kung saan, di ba? Hindi siya, wala siya sa mainstream pero grabe, pag narinig mo yung boses niya, pwedeng pwede siyang sumabay. So i-record lang natin guys. Uy, huwag ka muna kumanta. Kumakanta na agad siya guys eh. <laughs> So ito guys, huwag natin patagalan, let's go. Wait lang, na maganda rin si ate guys, no? Di rin basta-basta. So sabi ko nga sa inyo, pwedeng mag-artista tong tao na to eh, no? May bata pa. Woo! Yun! Lalo! Di naman ganyan yung kanta ng Silent eh. Ba't ginagawa nyo hindi na pwedeng kantahin? <laughs> Actually guys, di ba, pag nakapanggan nyo yung Silent Sanctuary, kakanta-kanta naman siya. Pero kasi may mga gantong singer na kung saan binabago nila yung range, yung pagtaas. Unfair! <laughs> Di na namin makanta yung mga normal na tao, no? Yung mga magagaling kasi, magsitulog na. Kami naman muna mga bano. <laughs> Pero kidding aside guys, no, grabe. Isa pa guys, isa pa. Grabe, no. Doon pa lang sa to. Grabe yung ano eh. Doon pa lang sa nada. Grabe yung taas eh. Ayun na. Hey! Masayaw-sayaw pa, no?
Woo! OMG. Gagi, pag tinitingnan ko siya guys, hindi siya, tawag dito, OA guys. No? Hindi siya yung ano, ay, napaano tuloy ako. Hindi siya ano guys, hindi siya OA. Alam niyo yun? Kahit mataas na guys, yung mukha niya ganun pa rin. Tapos wala kang makikita na parang nahihirapan siya. Sumasayaw-sayaw pa nga, di ba? Ang unfair ng buhay sa'yo, te. <laughs> So kung sino nakakaalam dyan guys, drop natin yung kanyang name, no? Tapos hanapin natin siya para makita natin yung mga cover niya, kung meron ba siya or natsyempohan lang to. Pero pag ganito kasing quality guys, napakatapang nito talaga na ano, magsasali sa contest eh. Kahit ako pag may ganito akong talent guys, ilalabas ko to guys, no? Grabe, no? Isa pa nga guys, ulitin natin. Tingnan nyo yung mukha niya guys, ha? Tingnan nyo yung itsura niya. Walang ka-effort-effort. Kumbaga, parang normal lang, no? Parang kumanta lang ng ano, Totoy Bibo, ganun. <laughs> Basta normal lang siya guys. Ewan ko ba. Napaka-unfair ng buhay pagdating sa kanya eh, no? Parang wala lang. Isa pa. Diba? Tingnan mo yung mukha niya, wala lang. Kalmado. Oh. Diba? Konting pikit lang guys. Diba? Oh, tingnan nyo. Halos hindi lumabas yung ugat sa leeg. Basic guys. Binasic lang. Nag-expect ako na kung tataasan niya tayo, no? Pero goods na rin yun guys. Huwag mo nang gawin yun, no? Di na <laughs> kailangan. Sobra ka na pag ginawa mo yun. It's over. It's over. Stop it. Kung nakita nyo guys, grabe, no? May mga talagang taong biniyayaan ng ganong muka, talent, no? Pero wala sa mainstream, no? So marami pang ganyan guys. Mga nagtatago lang sa kuweba, pero pag lumabas sila siguro, feeling ko guys, no? Feeling ko, no? Isa sila sa talagang pwede nating suportahan nga, no? Kasi 'di ba may mga saktuhan lang yung boses, hindi pambiritan, no? Pero may tsura, or minsan naman walang itsura pero yung quality ng boses bang na bang. So, 'di ba, sumisikat. And also guys, no, talagang pag binigyan ka ng Diyos ng espasyo sa ganyang industriya or parang para sumikat ka, no, walang makakahadlang sa'yo, no. What more pag ganito pa, no.
Face, look, tapos may talent, no? Kumbaga sa chance, sobrang taas na ng chance eh, no? Kumbaga, hindi na, ano yan? Hindi na problema na parang baka hindi ka matanggap, oh, no? Kasi pag ganyan pa lang, no? Pumikit ka nga lang kahit wag mo na makita itsura niya muna, eh, no? Pwede na talaga, eh, no? Pambato na sa piyestahan, eh, no? O kaya talagang pwede nang isabay sa yung talagang sobrang tataas ng mga boses, eh. What more kapag nakita mo pa itsura na maganda pa si ate, no? So, wala na. Tapos unboxing, no? So, sana may makapagbigay kung sino siya or kung may mga videos kayo or kilala nyo siya na nagko-cover siya. Then, tingnan natin kung pwede natin siyang i-reaction ulit. Tingnan natin yung mga mabababang kanta is totally iniiba niya ng range or yung taas, or pwede natin sabihin na iniiba niya ng areglo. Kumbaga may panibagong taste or panibagong effect sa tenga, no? So tingnan natin. Pero kanina ko pa siya hinahanap kung ayun nga, may YouTube siya, may TikTok siya, pero hindi ko siya makita, guys. Okay? Pero ayun, sana tulungan niyo ako maghanap, no? Kasi syempre, gusto nating makita yung kanyang mga other contents. Okay? Pero ayun, maghahanap pa tayo ng iba pang mga ganito. Yung mga random girl or random boy na kung saan kakaiba yung boses. Okay? Kasi syempre, no? Tingnan natin. Kasi syempre, yung iba naman, madalas na tayo mag-react sa mga, alam mo yun, sa mga sikat or sa mga artist talaga na nakikita na natin sa TV, sa YouTube. Basta yung nakikita natin madalas kasi nga sikat sila. Pero try natin mag-search naman ng mga random people na kung saan may talent tapos kayang-kayang sumabay doon sa mga current na artist natin ngayon, no? So yun lang mga kabagang, maraming salamat sa inyong panonood dyan, no? So kung di ka pa kitadikit, please subscribe, like, comment, share, no? And also mag-comment ka na rin kung ano pa yung mga pwede nating i-reaction video. Maraming maraming salamat kabagang. This is one and only Kabagang TV CB. Thank you sa inyong pagsuporta at thank you sa inyong panonood. Magandang gabi, kabagang. Tumingin! Ikaw na magaling. <laughs> Peace out.